Kasi po darating tayo sa point na mapapagod. Mapapagod talaga tayo, eh, maaasar. Alam mo yung minsan wala ka ng pahinga kasi po syempre 'di ba may mga once na nag-business ka kasi dapat po may rason ka bakit ka magbi-business.
Mm. Mhm.
Gusto ko yumaman.
And then da- Opo, eh, syempre hindi lang basta gusto yumaman kasi po pag gusto mo yumaman, maraming ano po yan eh, maraming pagsubok yan. So
<chuckles>
Mm.
dapat po pag magbi-business ka, gusto mo yung business, may goal ka, may pangarap ka na ito yung mission mo, ito yung dapat. And then dapat po yung business is hindi lang basta lang nagbenta ka. Dapat po talaga sa lahat ng ginagawa natin may puso tayo, may concern tayo.
Mm.
Hindi tayo dapat basta-basta sumuko, hindi porke nagreklamo yung client, ayoko na. Humina ang business, ayoko na, mahina.
Mm, mm.
Hindi po dapat ganun ang maging thinking natin. Kung magbi-business, kung may pangarap, kung gusto mag-business, may pangarap mag-business, may pangarap yumaman, lahat naman po tayo, yun ang pangarap.
Mhm.
Um, ang unang, unang palaging tandaan, pag may problema, dapat palagi kang may solusyon.
Mm, harapin yung problema.
Mhm.
Harapin ang problema.
Oo, 'wag takbuhan.
Mm.
Kasi po, pagkatapos ng problemang ito, may panibago na naman.
<chuckles>
Oo, oo.
So, dapat po, lakasan natin ang loob
Mhm.
Ready sila dun na
natin. Yes.
Mhm.
anytime.
Opo. So, syempre, lahat naman po ng bagay, binibigyan tayo ng problema ng Diyos. Kasi may rason at alam niyang kaya natin. So,
Mm.
Ayun.
may problema tayo ngayon, pero may plano si Lord. May plano pala
Mm.
Mm.
siya na mas maganda. So, kung ano po, ano po yung problema, kailangan masolusyonan.
Mm.